Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng and Otep.
Uy, uy, uy. Ito, ito.
<laughs> Ayan po, galing po kami sa pagsisimba ngayon. Today po is Sunday. Ayun, kasama namin si Daddy D. Dad! Ayun dito. Ayun si Daddy D. Nakaupo na. Ayun. <laughs> Kasi, kasi po, ayan, naghahanap po ulit kami ng boarding house kasi ipaparenovate na ng may-ari yung aming boarding house. So, kailangan ulit naming maghanap. Kasi temporary lang naman talaga kasi yung aming boarding house doon. Temporary lang naman po talaga yung una naming nahanap na yon kasi medyo mahirap talaga maghanap dito sa area. Ayan, ipakita po namin sa inyo yung mga nakita namin dito na malapit. Nandito kasi kami sa harap ng school. Ayan. Ayan, nandyan po kami sa, nandito po kami sa harap ng school. Meron po dito na talagang napakalapit. Kaya lang talagang hindi namin talaga kaya yung presyo. Sobrang expensive. Pero ipapakita po namin sa inyo, maganda po talaga.
Mahal.
As in, dito lang po. Tingnan nyo po itong school. Ayan yung school. Tapos ipapakita ko sa inyo yung sobrang lapit lang. Sarado kasi ngayon dito dahil Sunday nga. Sarado yung mga establishments dito. Ito yung mga tinanungan namin dito. Wait lang, ibabaliktad ko. Po. Kasi ayan lang yung layo niya sa school. Siyempre, and then eto yon, yung building na yan. Ayun, yon, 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 yon. Ah, medyo mahal po kasi talaga, seven thousand pesos siya. Kaya, kasi naman tingnan nyo naman yung location. Saka parang condo style siya. Condo type. Kaya, hindi namin carry, boom. Ayan po. Mas prefer po kasi namin talaga na mas malapit talaga dito sa Divine para at least hindi na magko-commute si Otep kasi maikli lang naman po yung allotted time for lunch break nila. Kasi po dito, na yan, yan, yung sa harap po ng gate na yan, may pilahan po dyan ng mga tricycle. Pero pinupuno po kasi yung ano niyan, yung tricycle pag magkakasabay. So, kailangan hintayin niya pa yon. So, mga fifteen minutes pa mahigit yon. Tapos kung halimbawa ang ma-, mahanap naming pwesto ay hindi rin naman, ah, maganda yung ano, yung, yung location or hindi rin masyadong accessible, baka ano din, baka mahirapan din siyang sumakay. Ayun po. Eto pa po yung isa na medyo maganda din talaga. Ayan.
Kaso ano po yan, expensive din po. Kasi condo style din po. Maganda naman po talaga, sobrang ganda.
Ganda pero mahal.
At saka eto naman po, oh, sobrang lapit talaga. Ay, tawid ng kalsada, syempre. Ano naman po yun, very normal, natural lang talaga na ganun talaga ang presyo nun. Ganun talaga ang presyo kapag dito sa sobrang lapit. Kasi ba naman po sobrang convenient, o diba? Tapos magtitingin-tingin pa po kami ngayon. Hanap-hanap kami dito sa may mga likod-likod. <laughs> Baka meron pa kaming mahanap. Pero meron na po akong in-inquiran. Walking distance lang rin dito, doon naman sa bandang likod. Tapos maghanap pa po kami kasi baka meron pa. Gaygayin namin tong dito hanggang likod. Pero doon po kasi sa banda doon, sa may tab-, sa kabilang side, doon sa may dati naming tinutuluyan, wala na po. Nakapag-ikot na po ako nung Friday. Wala na po talaga doon. So dito kami. By chance. Tingnan po natin kung meron na. Ayan. Ito po, nakita niyo po yung kulay blue na yan. Nakapag-inquire na rin po ako dyan. Kaya lang bawal naman po ang lalaki na okay lang po si Otep. Kaya lang si Daddy di po hindi makakapasok. Ayan. Dito may mga boarding house din po kasi dito. Diyan sa loob na yan. Wala namang bakante. Ito, hindi naman to boarding house. Ayan. Ayan lang po lang yung malalapit na area dito. Wala naman pong vacancy sa iba. Ayan, dito po kami may nakita pang isa.
Sa likod daw.
Titingnan namin, oy, sobrang lapit lang po. Likod lang rin, tagiliran. Mag-i-inquire kami ngayon. Ayan, dyan lang po, ayun. Walking distance lang rin sa school. Eto, eto siya. Titingnan namin. Tatanungin namin. Tumitingin pa si Daddy, di baka daw <laughs> mayroon pa dun sa likod. Mahirap din kasi maghanap talaga, guys. Ito yung tinitingnan namin. Tapos eto may mga apartments din talaga. Dito mga paupahan. Pero ayan na, highway naman yung gilid na yon. Kaya baka sakaling accessible dito.
Andito raw siya.
Ayan, hinihintay po namin yung may-ari para <laughs> makausap namin. Kasi syempre, kailangan na namin magmadali. Kasi ang lipat namin noon ay October eighteen. So, kailangan na makahanap na rin kami. Kasi syempre may pasok pag weekdays, hindi naman kami pwedeng maglibot-libot at maghanap. Oh, alam naman si Daddy Ling, Daddy D lang mag-isa. Oh, kawawa naman. <laughs> Si Otep.
Si Otep kasi talaga guys ay maganda kung walking distance lang. Ang ikli lang ng ano, one hour and almost one hour lang mahigit ano. One and a half. One and a half hours lang yung lunch break. Kung i-commute niya pa yon, marami namang makikita, pero malayo. Mas malalayo. Maraming makikita na mas mura talaga guys. Pero napakalalayo. So kung malalayo, sayang naman yung time and then yung pamasahe pag kinompute mo, pareho din. Ganun lang din naman yung suma total. O di maghanap-hanap na lang kami dito sa malapit talaga. Sana nga may bakante dito. Pero may bakante naman, kaya lang ang dami kasing nag-i-inquire, hindi rin natin alam kung may nauna or kung ano po. Kaya pupuntahan talaga namin kahit na ano, agad-agad. Ayan, hanggat wala pa yung <laughs> may-ari po. Wala pang lumalabas sa amin. Anuhin muna namin. Tingnan muna namin yung may mga bakante dito.
Ah, bakanteng lote sa likod.
Ay, bakante na pala to.
Bakanteng lote.
<laughs> Tingnan namin yung sa likod. Tingnan namin. Bakanteng lote na pala to. Bahayan na pala. So, hindi na pwede. Wala na. Ito yung mga ano, oh, gilid. Wala na, dada. Bakante na pala. Okay. Marami pala to. Marami palang ano to. Maraming, maraming door. Kala namin baka meron pa doon eh. Baka natutulog pa.
Wala pa?
Ah, kaya naman tumawag dito sa ibang ano.
Ano?
Hanap-hanap muna kami sa iba. At hindi pa online yung aming kausap. Ayan, alis muna kami doon guys. Kasi baka natutulog pa yung may-ari. Hanap muna kami ng ma-anuhan ng chitcha. Kasi medyo gutom na ang mga person. Ayan. Ayan. Siyempre, mere-merenda po kami dito. Ayan. Okay lang po, i-ano namin. <laughs> Dito kami guys sa plaza. Habang waiting kami doon sa aming kausap. Maraming mga meriendahan po dito. Para rin siyang nasa night market. Kaya lang morning to. <laughs> Pero bukas din sila kapag gabi. Bukas din kayo, te, no? Ayan. Mga menu, oh. Oh, syempre magbo-burger kami. Oh, may mga ganyan. Oh. Ayan.
O, tapos uupo kami doon o sa ilalim ng talisay. Sana walang higad. Dad, sana walang higad dyan. <laughs> Kasi pag maulan ang talisay, guys, mahigad eh. Ha? Hantek? Upo ka na doon, anak. Ako nang bahala dito. Naka-order naman na tayo. Ayan. Gusto mong kikiam, nak? <clears throat> Okay na yan? Ah, okay na daw. Okay. Magkano lahat, te? Ito na ang aming mga burger and shake. Nak! Dito na. Ang burgers and shake. Cookies and cream kay daddy yung buko pandan. Ayan, anak. Kunin mo na.
One, two, three. Inulit-ulit ko pa yun ah.
Sure!
Manan ko lang ka ha.
Sige po. Sure! Ito na ang aming burger. Ayan, <laughs> kakain ang mga gutom, madlang gutom. Ayan, si Otep. Kamusta naman ang shake? Painumin nyo rin ako, ah. <laughs> Ay, si Daddy D. Painom nga ako konti. Sarap din, ano? Pero powder lang to, guys. Uso na yung ganun, ganito ngayon. Hindi na fresh. Powder, pero masarap naman. Masarap dito pag umaga. Medyo malamig pa dito sa ano, sa plaza, kaya okay lang. <laughs> Si Otep gutom na gutom. Kasi yung breakfast po namin, coffee and sandwich lang din. Kaya medyo nagutom na. Para at least kahit naghihintay-hintay, oh, may ano kami, may powers. <laughs> Ay na, Dad. Mm, kaya na si Daddy, di bantayan natin, guys. Dara. <laughs> Sarap.
Ah, maubos ko sa akin.
<laughs>
Hmm?
Ubus na yung kay Otep. Ayan, marami rin din po ditong pwesto. Ayan po, tingnan niyo maigi. Sa hapon po bukas. Anak ko din mo na yung fries mo, be. Ayan, waiting pa rin <laughs> po. Kumain po pala yung may-ari. Kumakain po pala yung may-ari. Kaya ano, sa Jollibee. Kaya nag-reply naman na. Ah, ano daw. Baka nagsimba din kasi. Tapos kumain muna. Ayan. Waiting pa rin kami. Kamusta anak? Ubos na? Ubos? Meron na. Si Daddy D ay. Daddy D! <laughs> <laughs> Ubos na din. Masarap din dito guys. Ayan oh. Ayan. Yan din ang ano, matagal ng pwesto kasi itong sa plaza. Ito matagal na talaga to, yung mga pwesto dito. Ito yung mga kainan talaga na anytime meron kang makakainan. At medyo mabilis. Kasi mga pwesto-pwesto, mga food cart, food cart lang naman yan. Ayan o. Ayan. Para siyang yung mga pwesto sa night market. Ayan. Ayan, babalik na po kami. Babalik na kami doon sa ano.
Yung favorite natin na kainan, no?
Ito yung favorite naming ano oh. Ayan, dito rin yan. Ito po, yung <laughs> shawarma. Yung shawarma na laging binibilhan namin ni Otep ng merienda. Kasi malapit lang to sa ano, 'di ba? Nasabi na namin noong nakaraan, malapit lang kasi to doon sa aming boarding house ngayon. Ayan, kaya maganda rin naman talaga sana dito kasi malapit naman, maraming kainan.
Malapit na yung plaza sa amin.
Malapit lang yung plaza. Pero yung ano naman, yung kabila naman doon, mal- kung malapit lang rin siya sa Divine, ang dami-dami rin kasing kainan doon sa school. Dami ring bilihan doon. Doon na bibilihan si Otep. Diba? <laughs> Doon na siya bibili mismo sa loob ng school. Tapos, ah, ano na siya, magdadala na siya ng pagkain doon sa amin, sa boarding house. Ayan. Mahirap din talaga guys na medyo malayo sa kabayanan ang ating bahay. Yan lang yung hirap. Kasi noon kami, nung araw na nagtatrabaho, ay nag-aaral din kami talaga, mga naka-boarding house din talaga kami. Kasi hindi kakayanin talaga na ganun kalayo. Tapos, uwian medyo mahirap. Pag mga lunch or vacant periods, masyado nang malayo. And the biggest problem talaga is hindi ako marunong mag-drive. Hindi talaga ako marunong <laughs> mag-drive. Kung marunong ako mag-drive, walang ka-problema kami ni Otep. <laughs> Ayan guys, nakakuha na ulit kami ng bahay. Pero syempre, hindi muna namin pinakita yung access doon mismo sa bahay. Tapos nakakatuwa, may pinsan pala kami dito nakasama sa ibang unit. Kaya okay lang din. Medyo mas expensive lang talaga. Magdodoble kayod na lang <laughs> kami ni Daddy D. Medyo expensive din talaga pero ang ganda nung loob. And then pwede rin ako mag-cooking vlog dyan guys sa loob. Dahil may sariling maliit na sink, maliit lang rin siya. Tapos may sarili na kaming banyo din sa loob. Tapos syempre, ang aming Inano lang kung pwede pa kaming magstay ng konti doon sa aming, kasi paid pa namin ng hanggang fifteen, yung aming, hanggang eighteen actually, di ba, yung aming boarding house ngayon para at least maurong sana. Yun lang naman yung inaano namin, request namin. Pero kinuha na namin to. Kung hindi, ano, i, i, kung hindi kami papayagan ng ganon, alis na rin kami doon ng maaga. Dito na kami lilipat agad. And syempre, another vlog na yon. Yun doon na namin ipapakita yung loob ng aming bagong boarding <laughs> house. Baka matulog-tulugan din namin to kapag halimbawang may travel sila Daddy D. At saka kapag medyo malakas ang ulan, kasi syempre mas accessible na dito. Medyo mahirap talaga doon sa amin guys pag malakas ang ulan. Malakas din yung tubig kasi ano nga da siya, Dad? May deep well.
Deep well.
May deep well siya kasi mahina dito ang tubig sa amin guys ng prime water. Ayan. Ano, natuwa naman si Otep kasi mga pinsan niya rin yung ano, yung mga kasabay niya dyan sa walking pabalik ng school, oh, diba? Ayan guys, i-update ulit namin kayo sa susunod na vlog pag halimbawa lumipat po kami. Ayan, syempre, medyo yan ang dilema po ng mga malalayo ang bahay. Pero maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. At syempre po, sa mga panibagong life update. Mga panibago talaga. Sa mga life updates po, pwede nyo pong i-follow ang aming mga Facebook account. Josephine Da- Guansing de Dios po sa akin and Dante de Dios kay Daddy D. Maraming salamat po. God bless. And Happy Teacher's Day po pala sa mga lahat ng teachers. Happy Teacher's Day. Kauna-unahang taon ko po na talagang certified teacher ako. Diba? Kauna-unahang Teacher's Day ko po. Happy Teacher's Day po sa lahat ng mga guro.